Nagluluto tayo ngayon ng bikang bikang na dilis. Nakabili po tayo kahapon sa Bulungan Parañaque ng isang tumpok na dilis sa halagang fifty pesos. Ito pong dilis, nilagyan po natin ng harina, bawang, sibuyas, kamatis, suka. Nilagyan po natin ng asin at paminta at isang itlog. Magigisa naman tayo ng bawang, sibuyas at luya. Ang lulutuin naman natin ay tahong with misua. Sinabawang tahong with misua. Lagyan natin ng kamatis. Lagyan na po natin ang tahong. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Pag kumulo ito, saka po natin ilalagay ang misua.
Lagyan natin ng pamintang durog. Lagyan na po natin ang misua. Sarap nito, tahong with misua, sinabawang tahong with misua. Masarap ka partner ng ating nilutong bikang bikang na dilis. Luto na po ang ating sinabawang tahong with misua. Sarap nito, oh. Sobrang lasa ng ano, malasa yung tahong. Sobrang sarap nito. Malasa yung sabaw at nalalasahan mo yung tahong at lalong sumarap kapag may misua. Ulam natin ngayon, bikang bikang na dilis at sinabawang tahong with misua. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!